Mga kabikir, ang lutuin ko na naman ngayon sa kaldero, itong pan de leche buns. Ito yung lagi makikita niyo sa mga bakery mga kabikir, sa mga nag-deliver na motor o sa mga tindahan. Nakaluto na ako nito sa oven. Ngayon lutuin ko sa kaldero mga kabikir. Madaling gawin lang ito, panoorin yung video. Ito yung mga ingredients: 1 and 3/4 cup first class flour, 1/4 cup sugar, 1/2 teaspoon salt, 1 teaspoon yeast, 1 tablespoon skim milk. Pwede rin powdered milk, kahit anong brand mga kabikir pwede. 1/2 cup water, tunawin ang sugar at saka asin, haluin. Kapag nagdikit-dikit na, ilagay natin 1/8 cup shortening. Tuloy lang ang paghalo, 5 minutes ko itong mix mga kabikir. Kapag basa ang masa, pwede magdagdag ng kunting harina. Kapag tuyo din, pwede rin magdagdag ng kunting tubig. Pagkatapos kong ma-mix, pinutol ko 30 grams. Pagkatapos binilog ko, madali lang ang pagbilog mga kabikir. Ang paglagay naman, lagyan na natin ng distansya mga kabikir, ganito oh, para malaki siya tignan pag naluto na. Pagkatapos kong mailagay sa lagayan, pinapaalsa ko ng 2 oras mga kabikir bago ko niluto ito. Kat lang natin 2 oras na. Lutuin sa kaldero sa katamtamang apoy, 8 to 10 minutes naluto ito mga kabikir. Pero tingnan-tingnan nyo lang mga kabikir, baka masunog. Ito na mga kabikir, oh, luto na ang ating masarap na tinapay, pan de leche buns. Kung mahilig kayo nito mga kabikir, pwede na kayong gumawa sa kaldero lang. Sa 1/4 kilo, busog na po kayo mga kabikir. Napakadaling gawin lang sa tinapay na ito. Kaya nyo itong gawin mga kabikir. Ang recipe natin 1/4 kilo. Kapag marami kayo mga kabikir, hindi magkasya ang 1/4 kilo, pwede kayong gumawa ng 1 kilo. I-times 4 nyo lang ang lahat ng ingredients mga kabikir, 1 kilo recipe na yon. Kapag gumawa naman kayo ng 2 kilo, i-times 2 nyo lang ang recipe ng 1 kilo. Ang tinapay na ito mga kabikir, masarap sa kape, pwede rin lagyan ng palaman. Kung ayaw naman nyo sa matamis mga kabikir, pwede kayo magbawas ng sugar. Halimbawa, ang nilagay ko 1/4 cup or 50 grams. Pwede kayong magbawas ng sugar. Pwede kayo maglagay ng 2 kutsara or 30 grams. Pwede rin isang kutsara or 15 grams, 15 to 14 grams. Mga kabikir, sana nagustuhan niyo ang recipe na isinare ko sa inyo ngayon. Ito nga pan de leche buns. At abangan niyo pa mga kabikir ang iba ko pang mga recipe. Marami pa tayong mga recipe na lutuin natin sa kaldero at sa kawali at sa oven. So sa mga walang oven na mahilig sa tinapay, lutuin lang natin sa kaldero mga kabikir. Marami akong video na upload na mga tinapay na niluto ko sa oven, sa kaldero at sa kawali. Mga kabikir, maraming salamat sa lagi niyong panonood, sa pag-share sa aking mga video, mga followers, mga viewers, at sa lahat ng nakapanood sa mga video ko. Maraming salamat sa inyong lahat mga kabikir, at God bless sa ating lahat.